Guys, may bago tayong recipe for today. Mayroon tayong minced pork. Ayan. Ginisa ko na siya. Kaya nilagay ko muna sa ref. Okay na to siya. So, mayroon tayong bawang, sibuyas. Mayroon tayong uh, chicken stocks dito. Mayroon din tayong magic sarap. Ihalo ko na lang siya. So, mayroon tayong potato and carrots. Yan. So, ngayon, mayroon din tayong wrap spring roll. Kasi guys, gagawin ko siyang ano. So, first, maglagay muna tayo ng oil, panggisa. Gagawin ko siyang, ibalot ko siya para masarap, di ba? Pwede mong kainin, pwede rin ibalot. So, ngayon, ibalot lang natin siya. Ayun, lagay na natin yung ating onions. Uy! <laughs> Ayan, onions muna. Pwede ko siyang ihalo direct na. Direct, pati yung ating, pati yung ating garlic. Ayan, so yun. So, i-open na natin ating, wait lang. I-open natin ating sauce on, para mayroon tayong wind. At lalabas yung usok sa labas. Ayun. Fried onions. Tapos, sunod na natin yung ating garlic, guys. Fried, fried, fried. Mahihilo, mahihilo tayo kapanood nito pag ilipat-lipat, lipat. O, di ba nakakahilo? So, ayun. Yan. So, i-steady lang natin. So, ngayon, manghinaw muna ako ng kamay ko, guys. Kasi, oh, yun, oh, marumi. So, we're going to the wash hand. There you go. Tapos, punas-punas tayo. Ganon. Basa-basa yung kamay. Punas. Punas-punas. So, ayun. Start na tayo, guys. Palakasan ko pa. Pinalakasan ko kasi mausok, oh. Basta sibuyas at saka, ano, garlic. Sobrang usok niya. Ayun. Usok-usok pa more. Ayun, guys. Mausok na. Mausok na sibuyas at bawang.
Ayan, sobrang usok. Ayan, sobrang brown ng ating onions. Onions at garlic. So ngayon guys, ilagay na natin yung ating pork. Minced pork. Minced pork. Yun. Hindi natin siya lagyan ng tubig guys. Amoy ko muna yung pork. Mmm, bango ng ating pork. So ngayon, lagyan natin siya ng soya sauce. Tapos lagyan natin siya ng ano, tomato paste para may pula ang ating giniling. Yan guys. Nakikita niyo yan guys. Sobrang sarap. Lagyan natin ng soya sauce. Yan, soya sauce. Mayroon tayo ditong light soya sauce. Konti lang. Yun. Konting-konti lang. Tapos, lagyan siya natin ng... Ilagay na natin to. Ilagay na natin yung ating carrots at saka patatas. Mix, mix, mix. Ayan guys, nakikita niyo yan? Wow, looks yummy. Tapos, lagyan natin ito ng ito, lagyan natin ng tomato paste para may pula konti. Tapos, lagyan natin ng ating magic sarap. Kasi yung magic sarap guys, nagdala lang lasa. Hindi natin siya lagyan ng tubig. Ayan. Giniling. Tapos, ilagay natin siya sa ating spring roll. Wrap, wrappers. Wrapper. Ayan. Balutin natin siya. Tapos, ilagay natin sa freezer. Pag walang ulam, uulamin. O, di ba? Pag ganon.
Ganyan lang guys, magluto-luto. Pag wala si madam, ganyan ako. Kung anong niluluto ko lang, ganon. Ayun, so, takpan ko muna siya. Yan, hintayin muna natin. So, ayan na guys. Nilagyan ko na siya ng mga sangkap. I mean, nilagyan ko na siya ng konting sugar. Tapos, vegetable stocks, chicken stocks, and uh, magic sarap. Para masarap. Alam mo naman yung Pilipino guys. Mahilig sa masarap. Masarap na food. So, ngayon, i-check ko siya kung uh, pwede na siyang i-close. Tapos, palamigin ko siya guys pagkatapos ko nito. Pag okay na siya, pag uh, finish na yung ating, pag mala, anong tawag nito? Pag malambot na yung ating patatas at saka yung carrots, i-off ko siya. Tapos, palamigin. Uh, gagawa na tayo ng cheese roll. Ah, na cheese roll. Pork roll. <laughs> Charing. Eh, lagay na. Ito yung ano natin guys. Ito yung gamitin natin. Kasi dito sa Pilipinas, iba yung ano nila eh. Iba yung uh, mga pangarap nila. Iba din yun doon sa Brunei kasi. Sa Brunei kasi, ano, marami. Pero, hindi ganito. Iba-iba yung ano nila eh. So, tikman ko lang to guys, kung anong lasa. Uy! Tumakbo. Ayan, tikman natin. Uy, huwag kang pumasok tong akong, uh, ayan, oh, ano sa, ang tawag nito? Sa cellphone. Yung bitay-bitay ko sa cellphone, gusto ring kumain ng giniling. Giniling-giling na pork. <laughs> Charing. So, ngayon, titikman muna natin siya, yung pork at saka yung carrots at saka ito. So, kukuha tayo ng plates. Siyempre, yung malinis. Ayan, kuha tayo na ito. Tapos, titikman lang natin guys kung anong lasa. Tapos, bago natin i-off, mag-decide ako na i-off. Kasi guys, kailangan ko tikman kung masarap na siya. Kung kulang ng, kung kulang ng asin, dagdagan natin ng asin. Ganon. Kung maalat naman, lagyan natin ng asukal. So ngayon, titikman ko siya kung anong lasa. So wait lang guys. Kamayin ko na lang. Malamig naman siguro. Yan. Parang luto na yung patatas.
Mm, sarap. Mm. Pwede na guys. Mm. Mm. Okay na. So, ang gagawin ko is, palakasan ko ng apoy. I-full ko yung ano niya. Tapos, patayin ko siya. Luto na guys. Thank you for watching. Sa ating giniling na pork. Tapos mamaya, pag natuyo na, o tuyo, pag nag, pag nag, uh, malamig na to, yung, i-ano siya, balutin natin siya. So, i-off ko na guys. Masarap na guys. Sobrang yummy! In-off ko na yung apoy. So, ngayon, titikman ko siya with rice. Try ko siyang, kakain ako ngayon, tapos haluan ng rice. Kung sakto lang yung alat niya, oh, pwede na siya. So, ayun na guys. Thank you for watching. Luto na yung ating giniling, pork giniling. Anuhin ko na lang mamaya guys, pag ano, pag mag, uh, ipagbabalutin ko na siya. So, ayun. Thank you for watching. Luto na, luto na. Very easy lang guys.